Kain po tayo mga idol, almusal. Ito po ang ulam ko, tortang talong at saka po piniritos na galunggong. Yan po. Ito po. Saka po okra mga idol. Saka po itlog. Yan. Saka po torta. Yan po ang ulam ko ngayon, umagang ito mga idol. Magandang umaga po sa lahat. Tayo po ay kumain. Yan. Ayos na po yung ulam na yan.
Papantay sa dryer.
Mm, sarap. Ang sarap ng ulam pagka ganitong kwan. Pagka ganitong mga gulay, masarap ulam mga idol. Ah, sarap ang ulam. Ito, tortang talong mga idol.
Yan.
Mm. Grabe, ang sarap.
Yan.
Ginhawa. <clears throat>
Yan pa naman yan. Ikaw ba talaga magkakape?
Mm.
Ha?
Hmm?
Kakape ka ba?
Mm.
Anong tubig ka lang?
Sige. Kape. Timpla mo akong kape. Ayos na yan. Sarap ulam. Lalo na ito. Sausaw sa toyo na may kalamansi. Sarap niyan. Itong torta na ito. Ah, itong itlog na ito. Sarap din ito, mga idol. <clears throat> Sarap yan. Pang-ulam yan ng pan. Almusalin. Kanin pa ako mga idol. Kuha pa ako kanin. Yan. Kulang pa yung kain ko. Kanin pa. Yan. Okay. Ayos na. Aray ko. Mainit. Mainit.
Hmm.
Yan. Na, ito na yung aking kape. Yan. Tinitimpla ako ng aking asawang maganda eh. Yeah.
Good morning po. Haggard pa po tayo.
Mm. Magang-maga. Tagaluto siya ngayon. Ako ay kagabi ako tagaluto. Ngayon ay siya naman. Ngayong umagang ito. Mm, yan ba ang kape ko? Ah, sige.
Mm, ayan, tama yan. Hindi matamaan. Ay, hindi matamis.
Okay, akin yan. Sige. Yan. Ihigop po tayo ng kape. Ito po. Oh. Sarap. Ginawa, kape. Ah, sarap ng kape. Kain na, kain na itong ulam mo. Na itong ulam.